Mabuhay, magandang araw. Narito na ang mga nangunang balita ngayong linggo sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInfocusNews.
Personal na binisita ni Department of Health Secretary Teodoro Javier Herbosa ang Butuan Medical Center o BMC nitong linggo na sinamahan nina Congressional Representative Jose Aquino II, Mayor Ronnie Vicente Lagnada at mga city councilors. Nagpahayag si Secretary Herbosa na suportado ng DOH ang plano sa pag-modernize, rehabilitate at pagpapaganda ng mga pasilidad sa ospital, lalo na't nakita nila ang structured process outcome ng ospital. Iminungkahi din ng kalihim na handa na ang BMC para sa plano nitong maging Level 3 hospital. Binisita din niya ang Caraga State University o CSU na handa at sabik na buksan ang kursong Doctor of Medicine. Nagsagawa ng 3 araw na pagsasanay sa Crowd Management and Events Contingency Planning ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Agusan del Norte na dinaluhan ng iba't ibang opisina ng provincial na pamahalaan at mga miyembro ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa Cabadbaran City mula October 8 to 10. Ang nasabing pagsasanay ay sinagawa sa tulong ni Martin T. Aguda, ang nag-iisang Certified Emergency Manager ng bansa bilang resource person at trainer. Pinarangalan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, maging ang mga local government units at iba pang partner stakeholders sa kauna-unahang Provincial Peace and Order Summit Cum Agsoar Awards sa probinsya ng Agusan del Sur. Sa pangunguna ni Department of the Interior and Local Government, Agusan del Sur Provincial Office at Provincial Government, naging makabuluhan ang pagtitipon ng iba't ibang sektor na may malaking kontribusyon sa pagpapatupad ng mga programa at adbokasiya na tumutugon sa kapayapaan at seguridad ng mga Agsurnon. Opisyal na binuksan ang 4th Provincial Business Conference na may temang Resilient Industries, Pioneering Sustainable Practices ng October 9 sa Surigao City Gymnasium na inorganisa ng lokal na pamahalaan ng Surigao, lalawigan ng Surigao del Norte at iba pang mahalagang ahensya kasama ang Surigao Chamber of Commerce and Industry Incorporated o SCCI. Layunin ng aktibidad na maitaguyod ang mga lokal na industriya ng Surigao del Norte habang hinihikayat ang mga negosyante na patibayin ang mga sustainable business practices nito. Mga 1,150 individual mula sa Surigao del Sur ang nakabenepisyo mula sa pagpapatupad ng proyektong Lawa at Binhi sa pamamagitan ng programang Tulong Panghanap Buhay sa ating Disadvantaged Workers o TUPAD na ipinapatupad ng Department of Labor and Employment o DOLE Surigao del Sur Field Office kasama ang Department of Social Welfare and Development o DSWD.
Bawat benepisyaryo na nagtatrabaho ng 20 araw ay tumatanggap ng 7,700 bilang sahod na alinsunod sa minimum wage ng rehiyon. Sa kabuuan na 8.8 milyon ang naipamahagi sa mga nasabing benepisyaryo na nakilahok sa pagtatayo ng mga pasilidad para sa lokal na akses sa tubig at pagtatanim sa mga komunidad. Pinarangalan ng Bureau of Local Government Finance o BLGF ang Province of Dinagat Islands bilang highest at number 1 province sa buong bansa sa kategoryang Current Operating Expenditure per Capita for Fiscal Year 2022 at pangalawa naman ito sa taong 2023. Tinanggap ni Governor Nilo P. Demerey Jr. kasama si Provincial Treasurer Maria Jocelyn Albores ang parangal sa Exceptional Local Government Finance sa naganap na BLGFS National Awarding for Top Performing Provinces, Cities and Municipalities for Fiscal Year 2022 and 2023 in Strengthening Local Government Finance noong October 9 sa Seda, Manila Bay, Parañaque City. Ayon pa kay Governor Demerey, sinisiguro ng lokal na pamahalaan ng Dinagat Islands na mapanatili ang epektibong fiscal management at pamumuhunan sa kaunlaran ng komunidad.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa CaragaInFocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Jennifer Peña Gaetano. At para sa iba pang mga balita, huwag kalimutang i-like at follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.